What's up sa inyo? Welcome sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ng mga bagay-bagay. Lahat tayo ay apektado. Bibigyan natin ng mga komento at mga unsolicited opinion ang mga makikita natin sa social media. Umpisahan na natin, talakayin natin flood control ng ating gobyerno.
Guni-guning flood control project tulad ng nabanggit niya sa kanyang SONA ang inabutan ni Pangulong Bongbong Marcos nang mag-surprise inspection siya sa isang barangay sa Baliwag, Bulacan. At may ulat on the spot si J P Soriano. J P?
Connie, napabuntong hininga na nga lang si Pangulong Bongbong Marcos dahil daw sa galit matapos niyang matuklasan ang isang ghost flood control project sa isang bahagi ng Purok four, Barangay P L sa Baliwag,
So pag galit ka, ganito ka lang. <sighs> Lagyan mo naman ng konting definisyon ng salitang galit.
Bulacan. Connie, ayon sa Pangulo, two hundred twenty meters na reinforced concrete river walls na nagkakahalaga ng mahigit fifty-five million pesos ang dapat nagawa na sa lugar na ito. Pero
Kasi kung ganyan yung fifty-five million pesos na flood control or wall na yan, eh dapat mas mahigit pa sa bugtong hininga yung paglabas mo ng galit mo.
sa isang surprise inspection nga ng Pangulo, eh ngayong umaga, bitbit pa niya ang kopya ng report kung saan nakasaad na one hundred percent na tapos na dapat at fully paid na ang uh, proyekto. Pero ang tumambad sa Pangulo,
Wala kaming makita na kahit isang <laughs> ano ng simento, walang equipment dito. Lahat itong lahat itong project na ito, ghost project.
Paano ka naman seseryosohin kung nakangisi ka? Galit ka nga, di ba?
Walang ginawa na trabaho dito.
ang surprise inspection ng Pangulo ngayon sa umano'y Ghost Project, Connie, nagmula raw sa isang sumbong na natanggap nila sa isang kanilang website kung saan ipinararating na ngayon ng publiko ang mga sumbong sa mga umano'y maanumalyang proyekto ng gobyerno, kabilang na nga ang uh, flood control project na ito. Sabi ng Pangulo, nakausap niya ang barangay chairman ng lugar at sinabi na may kumausap daw sa kanila noon at nagsabing may gagawing flood control project pero kalaunan ay naglaho na lang daw na parang bula. Dahil ghost flood control project na ito, Connie, aminado ang Pangulo na maaaring mas maapektuhan ang mga kalapit na residente sa epekto ng matinding pagbaha. Nangako siyang itutuloy ang proyekto at hahanapan ng paraan para magawa ito sa lalong madaling panahon. Pero higit daw sa lahat, eh mapanagot dapat sa batas ang mga nasa likod ng ghost at maanumalyang flood control project na ayon sa Pangulo na ang modus daw ay uh, pagpasapasahan sa mga subcontractor ang proyekto. Narito po ang pahayag ng Pangulo.
Ang technique kasi ginagawa ngayon eh, yung contractor makakakuha, may award ng contract sa kanila. Tapos hindi sila hindi nila ginagawa yung trabaho. Pinagbibili nila yung contract sa mga subcontractor. Bahala na kung yung subcontractor, kung tutuloy niya yung project, bahala na sila kung maganda, kung sub, kung nasa standard o substandard. Kaya't napapabayaan at yung iba, di na lang tinutuloy.
At, at
Sana naman, di ba, kung alam natin na ganito na yung kalakaran sa ating bansa, na may mga subcon- subcontractor na gagawa ng mga kontratang to, eh di sana nilagay natin sa kontrata mismo na bawal kumuha ng mga subcon para gawin ang project, di ba? Kailangan tayo mismo yung mamamahala, tayo mismo yung magtitingin sa proyektong ito. Kung sino man yung kawani ng gobyerno na yan, binabayaran kayo ng taong bayan ng napakalaki. Sana gawin ninyo ng maayos ang trabaho ninyo. Ngayon, one hundred percent ang proyekto nakasulat sa papel. Ngayon, sino nag-oversee nitong proyekto na to? Sino ang pumirma na one hundred percent? Dapat meron tayong makuha ditong sagot galing sa mayor, sa congressman, L G U pababa. Kailangan pananagutin ang mga dapat panagutin. Hindi tamang ganito lang. Hindi, parang sa pahayag ni, ni B B M, eh, wala tayong habol kasi ang contractor kumuha ng subcontractor na kumuha pa ng subcon, na kumuha pa ng subcon, wala na tayong habol kasi nga pumunta na dun sa ilalim. Masyadong malalim na yung narating ng kontrata. Ngayon, kung talagang meron kang political will, ayusin itong mga bagay na to, ihabulin mo simula dun sa contractor hanggang sa L G U, hanggang sa mga kawani ng gobyerno na may kinalaman sa proyektong yan. Hindi yan ghost project kasi meron na simulan. Kailangan ninyong hulihin mga taong yan. Patunayan mo na may political will ka. Hindi lang to para lang sa show mo. Hindi ito na for show lang na nandyan ka. Sinasabi mong galit ka, dismayado ka.
Ng Pangulo, uh, marami pa siyang susuyuring ibang lugar base na rin sa mga sumbong sa kanya at kanya raw itong i-report sa mga susunod na araw. At yun muna ang latest, balik ko na sa iyo, Connie.
Ito ay galing sa Reddit, sa subreddit na Gigil Ako. Gigil ako sa mga taong tapon lang ng tapon sa kalsada. Nakakadismaya, di ba, na may mga ganitong klaseng tao. Tapos sila pa yung sumisigaw ng pagbabago. Napakawalang hiya. Tapos sila pa yung mga magtataka kung bakit nagbabaha. Next.
Thank you. Thank you very much.
Disappointed, sir? Dis- disappointed?
Yes. Extremely. Uh, well, more than disappointed, I'm, I'm, I'm actually, I'm, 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 I'm getting very angry.
Go ahead, Mister President.
It's what's happening here. Nakaka, hindi naman, paano naman, pero wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Mm-mm.
Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented,
Well, guess what? Hindi, hindi, di ba? Hindi properly executed ang mga projects na to dahil maraming kurakot. Inuna nilang magpayaman. Hindi na uso yung tambay to riches. Contractors to riches na ngayon.
ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala pa sa mga sa mga uh, local residents. So yes, yes.
Mister President, show us that you are not a weak leader. Show us that you are not a weak president. Show us that you have the political will na habulin ang mga taong to. Habulin ang lahat ng may kinalaman sa proyektong ito. Hindi lang isang tao yan, Mister President.
It's uh, not not no, I'm not disappointed. I'm angry.
Sir, there's a C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course.
Mm.
As I said, ang uh, trato namin uh, with all of this is, siyempre marami. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, uh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification.
Ayun na nga, sino yung nag-report? For sure, alam ng mayor yan, alam ng mga congressman yan, alam ng L G U yan. So, meron ka ng mga kailangang kontakin, pananagutin sa kasong to, pananagutin sa mga ghost projects na to. Alam mo na kung sino yan, Mister President. Ngayon, political will mo na lang talaga ang kulang.
Uh, so that's already a very, very uh, uh, a big violation. Uh, and for the big ones, <clears throat> talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is, uh, is, is very clearly, eh, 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 tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the, uh, the flood control projects.
Pera na naman.
Sir, nationwide yung filing, no? Ng cases.
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of public works and all the big contractors.
To see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, na napaka-useful, napaka-malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ng husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, para padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon doon sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin ng mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata doon sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to pursue.
Kahapon, galing kami sa
Ngayon, ang mundo ng mga korap eh mas lumiliit dahil sa social media, dahil sa advancement ng technology na nagagawa ng social media. Mas lumiliit na ang mundo nila. Ang kulang na lang talaga eh ang political will. Lagi kong sinasabi to, lagi kong sinasabi, political will. Dahil kung wala nito ang ating leader, ang ating pangulo, wala tayong mapapala. Actually, hindi na to usapin ng pula, dilaw, mga kakampink. Hindi na to usapan nun eh. Wala nang kulay dito eh. Kayo manggi, di ba? Kayo manggi na ang kulay nito. Kulay na nating mga Pilipino. Lahat tayo apektado. Lahat tayo kailangan natin ng hustisya laban sa mga taong to. Hindi na siguro to yung oras para magkabaha-bahagi tayo, di ba? Magtulungan tayo para maiayos, maipakulong ang mga dapat mapakulong, ang mga umaabuso sa mga taong bayan, ang nangungurakot ng pera ng taong bayan. Kailangan nating habulin ang mga taong to. Napakawalang hiya ng mga taong to. Nagpayaman sila habang ang ilan sa atin ay naghihirap pa rin. Ngayon, ang tanong ko lang para sa mga dilaw, kakampink at pula, kung may berde pa, sige, isama nyo na. Lahat ng kulay, do we deserve this kind of treatment? Next.
Ang proyekto sa Bulacan na maganda, na flood control projects that work?
Ito nga po, itong ginagawang Bayabas Dam, saka itong, yeah, hindi pa po, hindi po, hindi pa po tapos eh. Hopefully, pag ito natapos, wala po eh.
Yung gawa na po, meron ho ba kayong proyekto na flood control sa Bulacan na gumagana po ay success?
Wala po, wala po. Wala eh, kung gumagana, di dapat din na nagbaha, ma'am.
Hindi, ibig ko sabihin, of course, napakalaki din namang ilang, eh, wala, nothing.
Wala po, ma'am.
I mean, when you look at it, there's nothing you can say that ito, magandang gawa nitong ano, construction company na ito.
Wala pa po. Ito, opo, ma'am. Ito kasing, ito po kasing binigay naming mga pumping station, ginagawa pa lang.
Yung na-approve recently.
Ah, uh, ginagawa pa lang.
Wake up call na to para sa lahat. Huwag na kayong bumoto ng artista. Okay? Parang awa nyo na.
W H, kagagawa lang po, kagagawa lang, hindi pa po natin turn over.
Recently.
Ah, uh, ginagawa pa lang.
Giba agad.
Tulay po yun. Tulay.
Yes, the bridge talaga.
Okay. Oho.
Giba agad. Ma'am, nakita ko, may nagawa, pero, pero ma'am, may, yung mga tulay, nakita ko yung tulay na yan, ginawa. Pero giba agad.
Mm-mm.
Ayan. Pero siyempre, ma'am, ah, sa totoo lang, gusto ko pong magpakatotoo dito, pero ah, sa laki po ng budget na yan, totoo lamang, eh, hindi ko po alam kung ano nangyayari. Kagabi, kahapon, nandun
Wala ka kasing alam, kaya hindi mo alam yung nangyayari. Ano ba kasing alam mo, di ba? Di ba artista ka? Bakit tumakbo ka sa ganyang... At bakit itong mga taga Bulacan e binoto itong taong to? Yun lang naman. Ngayon, you choose what you tolerate, mga taga Bulacan. Kung okay lang sa inyo na laging nagbabaha, na walang pagbabago, taon-taon, palagi namang may ulan eh. Diba? Lagi namang umuulan sa Pilipinas. At alam naman natin, tuwing uulan, babaha sa Bulacan. Pero bakit yun at yun pa rin ang mga binoboto natin pagdating sa halalan? Ngayon, eto na. Dito na pumapasok. You choose what you tolerate. Diba? Tinotolerate nyo to. Ganitong sitwasyon, tuwing umuulan. Pero boto pa rin tayo ng boto ng mga taong alam natin na wala naman talagang ginagawa para sa bayan nyo. Mas galingan ninyo sa pagboto sa susunod. Galingan nyo. Kung ayaw ninyong lumubog sa tubig. Ito, nagpapakasarap lang to sa buhay. Nakita niyo ba yung bago niyang ano? Yun lang muna sa araw na to dahil kailangan ko nang uminom ng losartan at ako ay na-high blood na sa mga nagaganap sa ating bansa. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo para awa nyo na. Para makapaggawa pa tayo ng maraming videos na tulad ng ganito. Salamat. Para sa bayan to.